Marami kaming kumain ngayong araw dito sa taas ng bundok at nakapag-ihaw din pala kami ng mga buto ng kasoy at nakapagburo din ako ng karning baboy. Biglaan nga lang ang kain namin ng tanghalian dito sa taas ng bundok dahil bigla kasing dumating sa bahay yung auntie ko tsaka yung uncle ko na galing pa ng Nueva Ecija. Gusto nga raw nilang kumain dito sa taas ng bundok sa may kubo kaya kahit bandang alas diyes ng umaga ay talaga namang nag-akyat kami at grabing init nga.
Nga.
Kasama rin pala namin dito itong batang makulit na to na kahit sobrang init ay panay ang gala sa labas ng kubo. Tapos yung asawa ko naman, sila papa tsaka yung uncle ko ay nagiinom sila ng kaunti dito sa may ilalim ng puno. Ako pala yung pinakahuli na umakyat dito sa taas ng bundok kasi kaninang umaga meron akong pinuntahan tapos pagka-uwi ko naman sa bahay ay nag-edit pa ako ng video bago ko umakyat dito. Pagkarating ko nga dito ay halos patapos na rin talaga sila sa mga niluluto nila at eto pala yung ulam namin ngayon tanghalian, nilagang baboy.
Boy.
Meron din pala kaming lato dito na ulam ngayon tanghalian at siguro eksaktong alas dose dito natapos sila sa pagluluto at maya-maya nga lang din konti ay kumain na rin kami.
At
Yung nakikita nyo naman dito na dalawang dalaga, yung isa dyan ay pamangkin ko at yung isa naman ay pinsan ko. At eto naman pala yung auntie ko at saka yung uncle ko na galing pa ng Nueva Ecija.
ha?
Kapag marami kang kasama at maraming kasabay kumain, talaga namang mapaparami ang iyong kain. Tapos habang kumakain nga kami dyan, ay nagkakwentuhan lang kami ng kung ano-ano. At yung mag-ama ko naman ay dito pala sa may labas ng kubo kumain sa may ilalim ng puno kasama yung pamangkin ko. Yung kubo kasi dito sa taas ng bundok ay hindi siya sobrang malaki, kaya kung doon kami kakain lahat sa loob ay hindi kami kakasya. Pagkatapos pala namin kumain dyan ng tanghalian ay inintindi ko na rin tong gagawin ko na burong karning baboy. Sa bahay ko na lang sana to buburuhin, kaya lang kung doon ko pa to gagayatin sa bahay baka hindi na ako makahabol ng tanghalian dito sa taas ng bundok, kaya dito ko na lang dinala. Kaya pala ako napagawa ng burong karning baboy kasi masarap to kapag isasahog sa mga gulay-gulay. Talagang binilin ko sa asawa ko kanina na kapag bumili ng karne gusto ko merong taba-taba kasi kapag pangsahog mas masarap talaga pag meron siya mga kasamang taba-taba. Papanipisan ko pa sana dyan yung paggayat ko sa mga karne, kaya lang yung kutsilyo naman na ginagamit ko ay medyo mapurol. Pagkatapos gayatin ay pinagsasawsaw ko na nga dito yung karne sa may asin at pagkatapos diretso ko na siyang nilagay dito sa may garapon. Hindi ko alam kung buro ba talaga ang tawag dito, pero kasi kami dito sa bahay talagang buro ang tawag namin dito at talagang mahilig kami gumawa ng ganito para pansahog sa mga gulay-gulay. Asin lang pala talaga ang ginamit ko dyan at hindi na ako naglagay pa ng ibang rikado. Pagtapos ko magburo, siguro mga bandang alas dos naman to ng hapon, bigla nga nagutom dito yung kapatid ko at magaluto nga daw siya ng banana cue. Yung kapatid ko kasi na yan, talagang mahilig siyang magluto ng mga banana cue, kamote cue, at saka yung mga sulbot. Gutomin siya pero ewan ko ba hindi naman nananaba. Sa dami nga namin ngayon dito, kulang yung banana cue na niluto ng kapatid ko at bigla ko nga naalala na meron pa palang buto ng kasoy dito na natira kahapon, kaya naisip ko nga na lutuin namin to. Bilin nga sa amin dyan ni Mama bago kayo magsimula sa pagluto ay huwag nga daw namin iluto lahat dahil yung iba nga daw dyan ay itatanim niya yung buto. Dalawang salangan pala ang nangyari dito kasi hindi kaya kung dalawang salangan dahil marami pa rin talaga yung mga natira na buto noong nakaraang araw. Mahirap magluto ng kasoy kasi nakakatakot yung mga katas-katas niya, baka biglang magtalsikan sa mga balat, eh Biglang masunog. Pero sanay naman na kami sa mga ganyan at alam na rin namin kung luto na ba o hilaw pa. Halos konti na lang din pala talaga dyan yung mga natira na hindi namin naihaw. Siguro mga twenty piraso pa at yun na nga lang itatanim ni Mama. Pagtapos magluto ng buto ng kasoy, eh bay syempre kanya-kanyang bitakan na yan at kanya-kanyang pukpukan.
Kapag nagluluto din pala kami ng mga buto ng kasoy, eh medyo nagalayo kami sa kubo. Kasi sa kubo, mayroong alaga si Papa doon na dalawang manok at baka nga makaamoy ng usok, eh magkaroon ng bulutong. Pagkatapos pala namin mag-ihaw dyan ng buto ng kasoy at kumain, eh nag-ayaan na rin kami dito na umuwi na kasi yung pinsan ko at saka pamangkin ko, eh meron pa daw palang pupuntahan.
Kanya-kanyang bitbitan na lang din pala kami dito ng mga gamit pa uwi at napadaan din pala kami dito sa may puno ng duhat dahil nga nakita namin na yung mga bunga niya ay hinog na. Kaunti lang pala yung mga napitas namin dyan, yung kaya lang namin abutin ang mga nakuha namin. Si Uncle pala nakasama namin dito ay nasa seventy na pero kayang-kaya pa rin talaga na umakyat sa taas ng bundok. Sana ako din pagtungtong ko ng seventy ay ganyan pa rin ako kalakas at partida ha, nakainom pa yan. See you lang for today's video. Thank you for watching!